Ah, sa taas. Ayun ang QB Vanilla Wafer.
Ay, huwag na lang. Ito na lang. Para sa kanila. Ay,
Yan, yan, yan. Hindi ka na. Tapos bibili tayo ng ice cream. Pinasyal ko saglit yung pamangkin ko dito pagtapos namin na mag-basketball. Pero hiwalay na lang yung vlog namin din. Let's go. Magbayad na tayo. Quick vlog.
Basta malapit sa pasukan.
Oo, lapit na talaga.
Balak ko sana mag-ano eh.
Anong balak mo?
Mag-ano ulit tayo ta? Ang tawag doon yung pinuntahan natin nila Maxine.
Apo.
Ang tawag doon tayo mga playground.
Playground.
Ang tawag doon.
Sa ano? Dun sa...
Waterman?
Dun yan sa may area. Yan, bigyan mo na. Ay, wait, yung ice cream pala natin. Gusto ko yung ice cream na para siyang ano.
May, ano, para milk tea?
Oh, parang milk tea. Ito, ito, ito. Tag-isa tayo. Yan, gusto ko yan. Tignan mo, baka naman tunaw.
Ito.
Ano naman?
Matigas, matigas.
Gusto ko yung buo-buo pa ng konti. Yan oh, tingnan mo oh, buo-buo pa oh. Ayan oh.
Pwede na to.
Ay, ba't ganun? Ayun na ano, ayan, pwede na.
Matigas lang kasi ito. Okay na.
Tama ba?
Pwede na.
Oo. Yan na lang.
Opo.
Sarap nito. Nakakailang bili na ako nito. O, bayaran mo na. May pera ka na?
Wala pa.
Pera ka? Wala kang pera.
79.
Pang merienda, oo nga naman. Malapit na bakasyon.
Gusto ko sana.